Hello, Swertifuls! Yes, good day po sa lahat. Nandito po kami ngayon sa aming farm dahil ngayon pong araw na ito ay magha-harvest po tayo ng ating broiler chicken para po kakatayin namin para sa meat shop po namin. So, yan po, napili na po namin yung kakatayin namin ng mga manok. Nasa ano po sila, mga more than 1 kilo po. Mga more than 20 pieces din po ang hinarvest namin ngayong araw na ito. Pagpasensyahan nyo po, Swertifuls, ha, kasi sa previous video ko ay mga sisiw pa po talaga itong <laughs> mga manok na ito na i-harvest namin ngayon. Mga sisiw pa po yun. At nagsasabi po ako doon na magbibigay po ako ng update. Kaso nga lang po meron pong mga pangyayari at sobrang busy ko po. At yung pangalawang update ko po sa inyo sa aming broiler chicken ngayon ay sadly ay nagha-harvest na po kami. Nasa 35 days na po yung... Kasi mahigit din po isang buwan hindi na po ako nakapag-upload. So, nasa 35 days na po itong broiler chicken namin na i-harvest namin ngayon. Yan, so ipapakita ko po sa inyo ang aming kulungan ng broiler chicken. Yan, ito po. Kaunti na lang po sila dito, Swertifuls, kasi nag-harvest na po tayo. Yan. So, ito po, Swertifuls, oh, ito po yung itsura ng kanilang kulungan. Yan. Ang aming mga broiler chicken ready for harvest.
Unsa na may landscape ra ni Meng?
Oh, landscape pang. Oh, 1.5, 1.4, 1.7. Harvest time. Ikaw ingon niya, pila? <laughs> 1, 1.2, 1.2, 1.3,
1 2 1 2. 1.3. Ito pa kung nakaigit. Up.
1.1
To.
1.5 kilo.
Ibutang ying. Ano ibutang sa kanya? Dali na dakon.
Okay.
Ay na ibalik kay malibot ta.
Another 1.8 kilos. 1.5. 1.5.
No ring ano.
Alam na. 1.5.
Ah, dako kayo.
Ayan. Yang kulungan dyan, yung mga manok po dyan, yun po yung mga manok na nagkakasakit. Kaya po kinulong namin sa ibang kulungan para hindi maano yung ibang manok natin. Hindi din magkasakit yung ibang well chicken. Sa loob po ng kanilang kulungan, ganito po sila. Ito po yung itsura nila. Sa labas po ng kulungan, ito naman po yung itsura ng kulungan namin. Yan.
So itong kulungan po namin ay meron po kaming yung net na sobrang liit lang po ng mga butas. Parang moskitero po kung sa Bisaya. Para hindi po makapasok po ang mga langaw. So kung makikita nyo po, ito pong kulungan namin ay wala pong masyadong langaw talaga. Wala pong langaw talaga dyan sa loob. Mga nasa ano lang po yung langaw nito, mga nasa 5 langaw lang po. Kasi hindi po sila makakapasok. So ito po yung way namin para hindi madami yung langaw dito po sa aming kulungan ng manok. At ito din pong mga dumi nila, Swertifuls. Later, ipapakita ko po sa inyo yung future garden namin. Ito pong mga dumi nila, ito po yung gagamitin namin para pang fertilizer po sa aming garden, vegetable garden. So talagang hindi po maiimbak dito ang mga dumi ng ating mga manok. Tungkol po sa ano natin, sa broiler chicken namin, ikukwento ko po sa inyo. Yung previous vlog ko po, di ba po, sisiw pa po, yun po yung time kung kailan dumating po sa amin yung mga sisiw na broiler chicks. Ngayon po, hindi po ako nakapagbigay sa inyo ng update. Hindi ko po kasi pwedeng ipagpaliban po yung harvest time namin kasi yun lang po yung isa din pong update ko po dito po sa broiler chicken namin. Na at least man lang po, kung hindi man ako nakapag-update simula day 2 hanggang sa i-harvest na natin, at least nung time na mag-harvest na kami, makapagbigay naman po ako sa inyo ng video. So ito po yung pag-aalaga po namin sa aming broiler chicken, simpleng-simple lang po, lalong-lalo na po kakasimula lang po namin. Nagpapakain po kami sa kanila, yung ginagamit po namin na feeds ay sari manok na starter. Yun lang po yung pinapakain namin sa kanila hanggang ngayong nag-harvest kami. Nung 2 weeks, simula day 1 up to 2 weeks, ang pinapakain po namin sa kanila po ay chick booster po. After 2 weeks ay yung sari manok na starter hanggang ngayon po na nag-harvest na kami. Hindi na po kami nag-change po ng klase ng feed or klase ng feed sa kanila. Sarimanok na starter po. So yan po, 35 days po sila. Meron pong iba nasa 1.5 kilo, meron pong 1.8 kilos, meron pong 1 kilo. So depende po kasi hindi din po ako, to be honest po, Swertifuls, hindi po kami, kasi ito po yung una naming pag-aalaga ng broiler chicken at hindi po kami sure sa nabili namin kung premium ba na klase itong manok na po na ito. Kasi meron po kaming, ipapakita ko po sa inyo ha. Meron pong, yung na-harvest namin, mga 1 kilo pataas yon. Pero, oh sorry, ito po yung natira ay nasa ano lang po ito, mga 1 kilo at 1 kilo below.
So hindi po masyadong mabilis yung paglaki nila. So hindi po kami sure kung talagang premium na klase ng manok yung nabili namin. At lalong-lalo na po ito. Ano po sila? Batch po ito sila. Ito po yung malalaki na. Ito po yung hindi kalakihan, mga maliliit pa at nagkakasakit po sila. So hindi po kami sure kung vaccinated na po talaga ito sila. Tingnan nyo po, meron silang mga, sana po Swertifuls kung sino po yung nakapanood sa amin ngayon, kung meron kayong maa-advise po, kasi hindi kami masyadong sure kung nagpapaano na kami sa kanila, nagpapainom na kami ng antibiotic, pero hindi kami masyadong sure kung umiepekto ba yung antibiotic sa kanila. Kasi tingnan nyo po Swertifuls, so meron silang, tingnan nyo po yung sa ano nila, sa mukha, yan, yung maitim. Meron silang mga ganyan at sakitin po itong ano na ito, itong mga manok na ito, sakitin po to sila. So, baka kung merong makaka-advise sa akin or sa amin na kung ano yung pwedeng ipapainom sa kanila or igagamot namin para maging okay to sila at hindi na mamamatayan. Kasi every siguro 5 days merong mamamatay isa sa kanila. Talagang kawawa po. At saka yung ano po namin, yung capital po namin, naaapektuhan na po talaga. Kasi araw-araw po kami nagpapakain, tapos meron pong mamamatay every 5 days, every other 5 days. So, Swertifuls, sana po ay meron kayong mai-advise <laughs> din po sa amin. At yung garden po namin, Swertifuls, ay nandun po. So, yan po yung garden na sinasabi ko na yung mga dumi ng mga manok natin ay gagawin po naming fertilizer po para sa vegetable garden namin. Yung mga vegetable na pwede din po namin na possible na ma-harvest namin pagdating ng panahon, yung mga gulay na yon ay ibibenta din po namin sa aming meat shop. So itong farm na po na ito, Swertifuls, ay talagang ginagamit namin para po sa aming tindahan, para makasave po kami at malaki po yung maging income natin kapag sarili lang po nating gulay, sariling manok na inaalagaan ang ibibenta namin sa aming meat shop. <laughs> Feeling! <laughs> Mag-hi ka sa kanila. <laughs>
Ayan, so aside po sa pag-harvest po namin ngayong araw na ito ay sinabay na rin po namin yung pagpapalinis at pagpapagawa namin ng garden po para sa aming gulayan. Ayan po, so very excited po ako para po sa garden na ito kasi sa wakas po ay hindi lang po yung manukan ang pagkakaabalahan namin dito sa farm namin, kundi ito din pong gulayan po namin. So ito na po, Swertifuls, ang ating finished product po <laughs> sa ating pagpapalinis or pagpapagawa po ng garden.
Ang sukat po nito, Swertifuls, ay 26 feet po ito. Yan. Yan po, 26 feet po yan. Tapos, 26 feet, 26 feet dyan, and 30 feet po dito. Yan po ang aming garden. At yung ano po nito, rectangular box ba na pang? Is 7 po lahat. Ayan po, Swertifuls. So, naglalagay po kami ng mga maliliit na kawayan para po bukas yung gardener namin bukas ay yan lang po yung ano nila, yung guide nila para pagtaniman ng mga gulay natin.
Okay, so ngayon po,
Ito po yung itsura po ng aming dalawang kulungan ng manok. So, ililipat po namin itong mga kulungan na ito dyan po sa tapat. So, katabi po sila ng aming vegetable garden dyan. Kasi dito, malapit po kasi sa aming maliit na kubo. Mas mabuti po or mas mainam po na malayo sila sa aming maliit na kubo. Kasi nga, minsan meron din namang kasing mga langaw na pumupunta dyan po sa ilalim po ng kulungan. Kaya dapat po malayo po sila sa kubo para yung mga langaw din malayo din po sa amin tuwing dito po kami kakain. So ito po, Swertifuls, ito po ang aming maliit po na lupa na nabili ngayong taon na po na ito. January po nabili po namin itong lupang ito. At inuunti-unti po naming ilalagyan ng pwede naming maalagaan ng mga livestock para po sa kabuhayan po namin. So, in the near weeks po ay garden naman po para sa mga gulay yung itatanim namin dito para sa araw-araw na pumupunta po dito ang aking partner ay meron po siyang pag-aabalahan, hindi lang po yung pag-feed sa mga manok natin kundi sa pagdidilig din po ng mga gulay po natin. At in the future po, yung mga gulay po namin ay yun po yung ibebenta po namin din sa aming meat shop po. At yung iba ay kakainin po namin. So mas mabuti po kasi yung tayo lang po yung nagtatanim para sigurado po tayo sa Na malayo po sa mga chemicals na nilalagay po sa mga gulay po sa market. So yan po. At tulad ng sinabi ko po kanina, itong portion na ito, ito po yung broiler chicken natin na area. Yan po ay isa po yan. Ito po ay para po ito kasi sa septic tank ng babuyan natin. Kasi yung una talaga naming plano dito ay babuyan po talaga. Kaso po yung babuyan, kailangan po siya ng malaking budget kasi meron po tayo ngayong 4 na inahing baboy at meron po tayong isang barako. So at mga biik po nila. So kailangan po talaga na marami tayong malaki yung ipapatayo natin na babuyan. So dahil hindi pa po kami <laughs> ready po sa budget, so pinag-anuhan pa muna namin yung babuyan. So yung inuna po namin, kasi itong broiler chicken po natin ay monthly nag-harvest po tayo. So mas makarol po tayo ng pera nito. Yung sa baboy po kasi ay every 4 months po yung pagkatay natin sa baboy. Though malaki yung income niya, pero kailangan din po ng malaking kapital. Kung kaya't pinagliban po muna namin yung sa babuyan po na plano. Yan. So ngayon, at as of the moment, busy-busy po ang aking partner para sa mga stick na para guide doon sa mga box na gagawin natin para sa garden. At <laughs> kasalukuyan po ay natutulog po ang aking anak. Sorry po, Swertiful, sa sobrang ano pa po talaga dito. Hindi pa po talaga malinis yung paligid namin dito kasi po hindi pa po kami talaga naka-arrange dito. Yan, natutulog po ang aking Tadala, ang aking baby na babae. So sinama ko na lang po siya din dito para kasi wala pong magbabantay sa kanya doon sa bahay. Napakaano pa po ng lugar namin. Hindi pa po talaga siya arrange. Balang araw ay mabibigyan ko po ito ng lugar para ma-arrange ko po itong mga gamit dito. Oh, tingnan nyo po, Swertiful. So talagang kasi ito, ano pa po kasi ito? Hindi pa po kasi ito nalalagyan ng bubong. Kasi yun nga po, wala na po kaming budget. <laughs> Kaya wala pa po siyang bubong. Itong area na po kasi na ito ay ito po yung dito kami magtatambay, dito kami kakain. Parang maliit lang siya na sala or kusina din namin. Tapos itong portion na ito, dito po na portion, dyan po kami maglalagay po ng maliit na kitchen namin. So kapag meron na po itong bubong, saka na po ako mag-a-arrange dito ng mga gamit. Tapos ito ano ko dito, i-arrange din. Dito, wala na po ito dito. Lilinis na po ito in the future.
Wa na naligo na gyud ning isa. Dada! You wanna take a bath? Yes! You're taking a bath in here.
Ayan po, Swertifuls, so dito po magtatapos ang ating video. At maraming salamat po sa inyong panunood po sa aming mga video. At sana po ay nandyan kayo parati sa amin para sumabaybay po sa mga susunod pa nating mga video. Maraming salamat po. Bye-bye!